Yan, mga dudes. Kung gusto nyo makatipid sa pagbubunot ng ngipin, ganito lang gawin nyo, mga dudes. Simpleng simple lang. Eh, mahal ng pabunot ng ngipin, mga dudes. 1,000.
1,000.
Oh, 1.5 yata. Ito, mga dudes, papakita ko sa inyo kung paano. Sinulid lang to, mga dudes. <laughs> Gagamitin natin. Yan, mga dudes, oh. Gumagalaw-galaw, oh. Tinali ko na yung mga dudes, oh. Oh. Yan, oh. Oh, oh. Bibilang lang ako ng tatlo, mga dudes. Isa, dalawa, tatlo. Yan, mga dudes, <laughs> tanggal yung ngipin. O, pati niya. Dumugo. Yan. Tanggal yung ngipin, mga dudes. <laughs> Sinulid lang ang ano. Di nakatipid na naman tayo ng 1.5. <laughs> Gawin nyo, mga dudes. Oh. Sinulid lang ang gagamitin natin. <laughs> Tatanggal na yung ngipin. <laughs> Wala pang kasakit-sakit. Tignan nyo, hindi pumaray yung aking anak. <laughs>